Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga at masikap sa mga dapat na magagawa, para sa pag-asenso ng pamumuhay. Ayaw lang ng usapang mahaba mainipin, lalo na kung kwentuhan lang ay iiwanan na ang kausap, maingat sa mga sinasabi ay may katotohanan, ayaw ng usapang may kalokohan, at naninigurado sa lahat ng sinasabi, ayaw ng napapahiya, wala sa isipan ang magselos, laging may pagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 24, number 32 at number 10. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mapanuring pag-iisip na matalino, sa bahay ay matahimik na araw ang gusto, ayaw ng may nadidinig na pagmumura, kung may trabaho ay masikap, handa lagi sa matiyagang paggawa, at ayaw ng suhulan ng pera, may mahabang pasensya lalo na sa hanap buhay, hindi kagad makakayang magtiwala, maingat sa pamumuhay, at may katapangan ang ugali na may mahabang pasensya, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 34 at number 27. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa mga ginagawa at hindi basta magpapautang ng pera, para makaiwas sa pwedeng makaaway na tao. Ayaw ng usapang may kabastusan, iiwasan ang ganoong tao o usapan, at kung may trabaho pa ay masipag na mapanuri ang mata, at hindi magagawang magpat-on sa dapat na matatapos na gawain, at may mahabang pasensya pag maiinis ay pwedeng iwasan na kagad ang kausap. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 17, number 24 at number 11.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masigla at masipag sa mga ginagawa sa hanap buhay, kung may pasok pa ay masipag para makaasenso ang nasa isipan, para laging may positive energy ng katalinuhan sa mga gagawin, may damdamin lang na madaling nagdaramdam ngayong araw, at kung magsasalita ay diretso walang paligoy-ligoy, at may isang salita pag nasabi ay talagang gagawin lalo na sa pamilya, Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 10, number 25 at number 16. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matapat sa sinasabi. Para makaiwas sa suliranin at makakaaway na tao, at kung nasa trabaho pa ay masipag wala sa isipan ang makisuyo sa ibang tao, at hindi gagawa ng bagay na pwedeng magkamali para walang suliranin, matapat sa pamumuhay ng hindi mabalikan, ng tinatawag na karma ng kamalasan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 6, number 18 at number 24. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho pa ay masipag at may striktong ugali sa mga gagawin, sa tahanan ay maaruga sa pagkain at sa mga kapamilya para makaiwas sa pagkakasakit, at hindi kagad nagbibigay ng tiwala kagad sa bagong makakausap, may kahandaan laging makatulong sa mga magulang, at ayaw ng mga usapang mahaba, at may maselang ugali na mapanuri ang mata, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 2, number 25 at number 30. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung nasa trabaho pa ay masipag at hindi papasok sa mga alanganin na mga biglaang kikita ng pera, kung ang isipan ay maunawain pero madali ding kayang magdududa sa mga kausap, laging inuuna ang makaipon ng pera para sa pamilya, at ayaw ng usapan may kinalaman sa mga pag-ibig na maling relasyon, at hindi magpapautang ng pera sa pamilya ang mga kinikita, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 15, number 34 at number 20. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, pag may pasok pa kung gagawa ay matahimik para sa ikakaganda ng trabaho. Ay may maunawain na ugali pero maingat sa pagsasalita, at ayaw ng usapang madaming palabok o paligoy-ligoy, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, wala sa isip ang pagseselos kagad ngayong araw, tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 33, number 24 at number 15. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung may pasok pa sa trabaho ay laging nakapokus sa lahat ng gawain ng mapanatiling maayos na matatapos, at may mixing pasensya kung sa usapang pera ay lalayo dahil hindi naman magagawang magpautang kagad, at kung sa pamilya ay laging gusto ay usapang masaya para laging may good energy na makakaipon sa pamamahay. Wala sa isipan ang magselos sa minamahal dahil laging may tiwala, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 15 at number 40. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa pagkita ng pera, ay ayaw ng usapan na may suhulan ng pera iiwanan na kagad ang makakausap, at ayaw ng mga usapang chismisan. Mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagbidahan. Sa trabaho ngayong araw ay masinop at hindi gagawa ng katamaran, laging masipag sa mga gagawin ng makaasenso, ayaw ng problema sa buhay o sa trabaho dahil ayaw mawalan ng hanap buhay. Kung nasa mga gawain ay masinop at ganoon din sa pamamahay, masigla lagi magsasalita sa pamamahay para laging maganda ang relasyon, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 11, number 25 at number 19. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matalino na laging may matalas na pakiramdam kung sa mga gagawin, para sa pagpapaunlad ng kabuhayan, may ugaling matapang na hindi basta sisuko kung nasa tamang katwiran, at mayroon ding ugali na maiksi ang pasensya ngayong araw, kaya iiwasan ang mga usapan na mahaba, may kadaliang magseselos ngayong araw. Kung iiral ang pagseselos ay ayaw ng iskandalo, matahimik, sa trabaho sa paggawa ay masipag at matapat sa mga ginagawa, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 10, number 25 at number 36.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may pasok pa sa trabaho ay may maunawain na ugali at ganoon din sa pamilya, at maingat sa pagsasalita, hindi masyadong gumagawa ng pagsasalita, mapanuri para hindi mapasok sa mga biglaang suliranin, pinag-iisipan ang dapat na sasabihin ng hindi makasakit ng damdamin ng ibang tao, sa trabaho ay uunahin ang gawain kaysa sa usapang walang kaugnayan sa trabaho, ayaw ng mga usapang chismis pag nasa trabaho, at wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 10 at number 36 at number 22.